And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Maraming maraming salamat at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga i-explore ko pa na mga bagong impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Maraming maraming salamat po guys. So, narito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber pero hindi ko na po banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy. So, narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung saang saang parte ng katawan ng babae na pwede siyang labasan kapag ito'y kinalikot. <laughs> So, yan po ang kanyang katanungan. Kung saan saang parte ba daw ng katawan ng isang babae ang pwedeng makaraos o labasan. So, yan po ang aking hinanapan ng mga tawag dito, ng kasagutan at aking nasaliksik at kasama na rin po dyan ang aking sariling karanasan dahil isa po akong babae. Ano? So, ang aking kasagutan sa iyong tanong ay para na rin sa pangkalahatan, para naman magkaroon din ng idea ang iba nating subscribers hinggil dito at doon sa mga hindi pa nakakaalam. So, ang orgasm o ang orgasmo ay maaring maranasan ng mga kababaihan sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. So, narito ang mga lugar na maaring magdulot ng orgasmo o labasan ang mga kababaihan. So, yung number 1, yung tinatawag na tinggil o clitoris, ano? Ang tinggil ay matatagpuan sa loob ng labia, malapit sa urethra at ari ng babae. At ito'y naglalaman ng maraming ugat na tinatawag o nerves ending na tinatawag. Kaya ito'y lubhang sensitibo na siya ring dahilan kung bakit ang tinggil kapag dinidilaan, hinihimod-himod, sinisip-sip-sip-sip, ay nagbibigay ng matinding orgasmo sa mga kababaihan. So yan po ang unang pwedeng labasan ang isang babae. At ito po ay pinaka sensitibo. Mas sensitibo po ito kaysa pakikipagtalik ang tinggil na tinatawag. Dahil mas maraming nilalabasan ang babae sa lugar na ito kaysa tawag dito sa aktwal na pakikipagsiping. Tandaan po natin yan, yung tinggil. At ang number 2 naman, ang tinatawag na G-spot.
Ang G-spot ay isa ring napakasensitibong parte sa puwerta ng isang babae. Ang G-spot ay matatagpuan sa likod ng tinggil. Sobrang sensitibo ang lugar na ito, kaya kapag ito'y ginagalaw o tinatamaan, natatamaan ng iyong sandata o sa paraan ng paggamit ng iyong mga daliri, siguradong mapapasigaw ang isang babae at mapabilis ang kanyang orgasmo o mabilis po siyang labasan. So yan po yung tinatawag na G-spot. Ito po'y matatagpuan sa likod ng tinggil, no? Kung ito yung tinggil, nandito siya sa likod, pero dadaan doon sa may ano, no, sa may ari, sa may butas. Kaya kapag ginamitan niyo ng ano, ng daliri, pwede nyong anuhin, yung mahahagilap nyo sa kapag inano nyo yung ari ng babae, tapos doon makikita nyo dito yung tinggil sa may ano, taas, di ba ang tinggil sa taas, kumbaga kung ito ang bukana, sa likod niya mismo, kapag ginano nyo yung kamay nyo na parang pinapala nyo, tapos ginagalaw-galaw nyo doon yon, yung ano doon, yung wall na tinatawag ng vagina, no? Doon po pag minamasa-masahin nyo yan, pag merong nararamdaman ang isang babae, yun na po yun, yung para siyang napalakas ang kanyang ungol. Kasi kung hindi po tama yung lugar na ginagamitan natin yung daliri natin, masasaktan po ang babae. Ngunit kung tama yung lugar na nahagilap ng inyong kamay, parang pala po ha, pataas, hindi po pababa, pataas yun. Kasi nga nandito siya sa may likod lang ng tinggil eh. Kaya pataas siya, tapos ano-anuhin nyo, galaw-galawin nyo yung daliri ninyo. Tapos malalaman nyo na lang kung mapapaungol bang isang babae. Dahil pag napaungol siya, ay tama po yung ginagawa ninyo. So yan po yung pangalawa, yung G-spot. At ang number 3 naman na paraan para makaraos ang isang babae ay sa puwet naman ito. Pero guys, paalala lang po, no, hindi po lahat dito ay gusto ng mga kababaihan. Pero ngunit dahil sa kanyang tanong, sinabi ko na rin yung ano, yung sa puwet, no, o anos na tinatawag. Ang talik sa puwet ay maaring magdulot din ng matinding kasiyahan sa ibang kababaihan. Sa mga bago sa ideyang ito, ang talik sa puwet ay hindi lamang limitado sa mga homosexual na magpartner na lalaki. Marami ding mga kalalakihan at kababaihan ang gumagawa nito upang bigyan ng ibang templa naman, ibang menu, no? Ibang menu bilang isang alternatibo sa pakikipagtalik. So meron ding mga kababaihan, kalalakihan ang gumagawa nito bilang alternatibo talaga sa pakikipagtalik. So sinasabi ko guys na hindi po lahat ng mga kababaihan na gumagawa nito. Meron pong gumagawa pero ano na, for the second time ayaw na nila kasi nga medyo siguro Naiilang, no? Pero kapag nasanay na ang isang tao, isang babae o isang lalaki, no? Talagang malakas ang dating din ng kanyang kapag nakaraos o nilabasan dito sa puwet, no? Kaya yan po yung pangatlo natin, ang puwet. At ang last naman natin ay yung sa vagina o ari ng babae, no? Para labasan ng isang babae sa vagina, pwedeng gamitan ng iyong mga daliri o mga laruan. 'Di ba? May mga laruan. Hindi ko na masyadong sasabihin sa English kasi matrace up po ng AI na yung mga salitang talagang nakakapag ano, no? So, iniiba-iba ko yung mga minsan yung mga salita. Kaya yung pwede siya yung daliri mo o yung mga laruan. Sa panahon ng foreplay naman ito, no? So, dahil sensitibo din ang palibot o walls ng ari ng isang babae o yung vagina niya, yung tinatawag na vagina, doon talaga sa may butas, di ba? Pero hindi po din lahat na kababaihan ay nakakaraos lang dahil doon lang sa vagina. Na kapag ipasok mo na kaagad yung sandata mo, akala na natin lalabasan ng isang babae, hindi po. Kaya po nga meron tayong tinatawag na G-spot at A-spot na kapag pinasok ang sandata natin doon sa loob ng kuweba ng babae, pag natamaan yung G-spot o yung A-spot, saka lang po talagang tawag dito, masisiyahan o nasasarapan ng isang ang kaparihan ninyo. Kasi nga hindi lang dahil ipinasok nyo na sa bukana ay ano na, hindi po. Meron po yung mga sensitibong parte sa ilalim ng ari ng babae na dapat matamaan o dapat abutin para talagang makarating sa rurok. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyong lahat at sana nakita mo rin ang videong ito doon sa nagtanong. Maraming maraming salamat sa iyong tanong at ginawan ko lang din ng video, no, para pangkalahatan na rin. Maraming salamat at doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Maraming maraming salamat.